Check!
Nakakatawan.
Ayoko na pa.
Nakagulat eh.
Hindi, basta madali na rin ulaw.
Hilahin mo ang katawan pa pare.
Unahin mo ulaw.
Para magupit.
Di ba na niyo?
Hindi na siya nakabuti nga ka mo
Hila, hila ang buntot.
Hindi, huwag muna pala.
napulupot doon.
Ah, okay, mga ano po yan.
Kaya ano nyo, eh, ano nyo.
Magaling si Brian yan ako.
Magagalaw yan, maglalay dyan.
Ulo nga dapat muna dyan. Pero hindi ako aling <laughs> Kaya
<laughs> Haba ho eh.
Dahil pag ang ulo agad, ulo muna ang galing mo.
kinakilabutan ako.
Eh, pamimerwisyo pa yan ng mga sisiw.
Sa dami natin yan.
Hindi, ulo nga, ulo. Ba
Ulo muna, hagapin mo muna ang ulo.
Ulo nga agad yan dadakutin.
Hawakan mo ang ulot, gugupitin ko ang lambat.
Oo, basta nakuha mo ang ulo.
Basta hawak sa ulo eh, hindi na. <laughs> Ayaw kasi, kinakilabutan ako.
Parang nalata na.
Oo, oh, malambot na yan.
Lagay, guys, sapo, sapo.
Kunin mo na kayo, kunin mo na muna. Ano yan?
Hindi, sa ulo nga, ba din Brian?
Yung mga ano yan?
Yo, gagawin.
Oo. Aking guting, aking guting.
Oh. Oh, are.
Hi guys.
<laughs>
Gagawin kami, nagre-rescue kami ng sawa.
Hawa, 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 hawakan mo muna ang ulo. Brian, ang hawakan mo yung ulo ng sako eh, no?
Kasama namin si Mister Cobra Brian.
Ko Cobra Prince.
Gulok dapat, gulok.
Ulo, kung gugulo eh.
Des, Sawa Prince na yan.
Kaya hawakan mo na dyan.
Hindi ngayon makakaalis dyan
Oh, oh, oh,
Eh, hawakan niyo na.
dahil tingnan mo, oh, kapulupot eh.
takot na takot eh. Eh, hawak ko naman ang ulo eh.
Eh kung walang lambat,
Oh.
Hilahin lang na yan.
siya.
Malakas yan.
Ala, kaya ako rin pala nga hawak.
Ano yung gulok mo?
O, tatay, tayo tayo, ayusin ko pa. Ay, ang ano video. Oh.
Nasaan ba ang buntot?
Okay, takot mo Brian sa ulo.
Hindi, hilahin ko ang buntot. Hawakan ng ano, hawakan ng ulo.
Brian, takutin mo sa ulo.
Wala ko naman eh. Ikaw ang tatampok.
Oh, are, are. Si, si Consel Cobra ho, are.
Ako rin pala.
<laughs> Konsel Cobra.
Yan, ang hawakan.
Pare ino, pare ino pala din pala.
Ako rin pala.
Eh, huwag mong bitawan mo.
Alalay, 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 alalay.
Huwag mong hilahin ang buntot.
Alalay, alalay.
Sa buntot mo.
Haba.
Ya, ya, di, ya, di mo hilahin.
Yan, alalay lang.
Kasa mo din ay.
Yan. Are, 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 sawa.
Mahihiwa pare, mahihiwa ng ano?
Mahihiwa ng ano.
Laki pala. Ay!
Yan, yun.
<laughs> Butet.
Ah, di ko.
Dandahan mahihiwa.
Dahan, masisira, masisira ka kamatay.
Mahihiwa yung ano.
Mahihiwa ang balat, pare.
Sa dami natin yan.
Ah,
Mahihiwa ang balat.
Kailangan nakahawak ng sawa.
Oh, aba.
kaya kaya hawakan mo buntot.
Okay, okay, okay.
Ah, di na, di na, di na buntot yan.
Ako na.
Laki nga pala, oh.
Apa rin, ba?
<laughs>
Oh,
Eh.
Oh, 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 oh,
hindi pa eh.
Ah.
oh, oh, oh.
Ah.
Hi, guys!
Yeah, dalawang metro yan.
Kaya guys, nahuli ng lambat.
Oh, nahuli na.
Dalawang metro yan, haba.
Sanda. Retake yung lighting bite.
Pictura, pictura, pictura.
Ay, ko na re.
Ito, si Cobra Prince ay lugi.
Ay, ay, ayos mo na re, ayos mo na.
Pictura.
Ayos mo sugatan.
At ating alpa sa sana.
At ating alpan sa wild. Ako rin pala dat. Ako rin pala tatangan.
Yeah. Oo nga eh.
Hindi kayo rin, sorry.
Oh. Okay. Okay. Okay.
Laki nga, oh.
Lalabas yan.
Namimeriso. Lalaki pa yan.